Ang sweldo ko, one hundred thirty thousand a month. Dalawa ang pamilya ko. Hirap ako. Ito ni Baste, yung si Lover Boy, ang uh, ayaw ko lang siraan, baka magalit. But, uh, ako ang nang, you know, some are making good, some Inday, uh, si Mayor, si Pulong, is Vice. Itong kay Baste, pati yung ibang apo ko, ako ang naga... Kaya nga sabi ko na nasasaktan ako nung marinig mo na, pa, alam mo, papa mo, mama mo. Mama lang. Yung anak ko si Baste, yung tatay, putang inang Baste ka, nasaan ka? Hindi ko naman talaga alam kung nasaan eh. I took advantage of the national coverage. <laughs>